Taga saan ka? Oo, oh, halika.
Ticket lang to, wag ka kakabahan, okay? Ayan. Oh, fortune. For mag-vape dito ngayon.
Target.
Taga saan ka? Oo, oh, halika. Gusto ako ng ticket. Naninigarilyo ko sa kalsada ko.
Ayun mo na.
Ilang beses na ako nag-ticket dito, di pa rin kayo sumunod.
Pinapakan pa. Taga saan ka ba, brother? Brother, taga saan ka?
Taga Mandaluyong ka?
Tol, nakita ko na. No?
Paliwanag sa'yo, ha?
Tol, nung unang araw, nakita ko na to eh. Nag-yosi dun. May unahan, naglalakad din siya eh. Nakablusa nun eh.
Ah.
Wala lang kayo eh.
Lang pala na ano. Pahiram ako ng ID mo.
Huwag kang ano kabahan ha, kasi ticket lang to ha. Wala na. Hindi naman kami namin artist-artistoin ha. Ticket lang to, huwag kang kakabahan, okay? Oh. Ayan. Oh, fortune. For sa kapalaran. Wheel of Fortune.
Ah, Fortune puti.
Wheel of Fortune.
Fortune, menthol.
Hindi, puti yan. Green yan.
Ah, green, green, green. Hindi kami garilyo eh.
Oh, sorry. Di lahat na sana puti. Kung fortune na puti yan, di lahat sana ng Yosi puti.
Ano yan, tol? Fortune.
Fortune na menthol. Green. Menthol? Tol? Bars? Ayan na si Kuya. Habang kami nagpapatrolya ay naninigarilyo. Nung unang araw nakita ko natin si Kuya eh. Di ko lang sinita dahil ang may panikit talaga na may hawak ay ang body ko. Time check oh, ang aga-aga, 7:16. Sir, alam mo ba ano? Alam mo na bawal na Yosi? Oo, ngayon ka lang nasita. Ngayon ka lang nahuli, ngayon ka lang natikitan. Kasi pag pangalawang ticket kasi,
1,000 yan sa pangalawa.
unang pagticket, 2,000. Pang ano yan eh. First offense, second offense, pangatlong offense, 4,000, ha?
Saan ka nagtatrabaho? Ano na dito?
Housekeeping.
Namayan na to, no? Kabilang side eh, no?
Oo.
Oo, oh, namayan na to.
Hindi, namayan to, tol.
Kasi hanggang dyan lang naman kami.
Oo, namayan. Namayan.
Kuya, dapat mabayaran mo yan at kasi pag hindi mo bayaran yan, masasabpina ka. Ngayon, yung subpoena na yun, pag hindi ka pumunta doon, magkaka-warrant of arrest ka. Warrant of arrest. Mapapile yan sa court.
5 days lang yan, sir.
5 working days.
Ano ba ngayon, Sabado o sa Lunes, bayaran mo na yan. Ay, ano ba ngayon, Biyernes?
Biyernes.
Oo.
Next Friday.
Sa Monday, magbibilang na yan. 5 days lang yan.
Okay, next time, wag na mag-yosi ha.
Eh, bali wala yan. Kasi Huwebes yan, ibababa na sa akin yung papel niyan, ipapay.
Kuya, mag-yosi ka na muna doon sa bahay nyo ha. Huwag din sa kalsada, okay? Ha, pasensya na ha. Ayan si Kuya, natikitan natin. Ikaw, hanap tayo ulit ng may tikitan. Kaya dapat, huwag magyosi.